Ulo. Ayan, para kay Bubong yan. Ayan ang parte niya sa pagkatay.
Oh, yan. Hatiin namin tatlo yan.
Oh, tignan mo guys.
<laughs>
Hindi nyo alam.
Harap mo di.
Pakita ang bida.
Oh, bida. Ayan, bida namin.
<laughs>
Di naman bida yan eh. Nagkikis-kis lang dyan eh. Oh guys, gihiwa sila ng pang pork chop. Oh guys, so, kung paano maghiwa ng pork chop.
Dapat ang paghiwa ng pork chop ay pantay-pantay.
Oo.
Parehas ang laki.
Ayan guys. Katapos lang namin sa ano, kakatay, ito na siya.
Pakita ang bida.
<laughs> Ayan po guys, <laughs> bida.
Pakita ang bida.
Natatawa ko sila kahapon eh. Puro sila bida kahapon eh. Sila daw ni Dexter. Ayan guys, oh. Ayan, pork chop na yan guys. Iiwain pa yan eh.
Sari-sari lang gina-vlog ah.
Sari-sari na natin eh. Sila nga sari-sari eh.
Buti na yung iba-iba naman.
Guys. Oo.
Hindi lang yung pag-alimango, pag-laot.
Ayan guys, oh.
Kinakailangan kumita para magkaroon ng pera.
Oo. Oh.
Sponsor. Lagtag.
Ayan guys, eh, tignan mo yung slice niyan. Pantay-pantay. Guys, andito kami sa palengke. <laughs> Naghihiwa kami.
Ha?
Ayan, tatagain niya na po siya.
Sari-sari na natin.
Oh, ba. Ayan na.
Manipis lang siya para madaling maluto. Kung sakali mo yung mabili.
Kasi eh, pinipirito pa. Minsan nilalaga pa yan. Liliit pa yan.
Lumampas.
Ayan guys, oh. Oh, kung gusto niyo bumili na rin ng pata, oh. Nilinisan na rin yan.
Malinis na. Manok.
Manok. Pili na lang kayo. Ayan. Kita niyo.
Hi, good morning. Good morning, good morning.
Pork chop. Tirahin niya na naman yung mamaya yung ganyan, no?
Yeah,
Sinasalinsin niya na.
Bye, Mr. Alligator.
Kita niyo kung paano.
Okay, so, ayan na. Bumili na kayo.
Mura lang karne.
Mura lang. Magkano kilo kaya?
250 lang karne.
Oh, 250 lang dito. Eh, dyan, 300 na. <laughs>
Pwede naman deliver.
Gusto nyo, may deliver pa.
Bike lang kaling gamit.
Bike. <laughs> Go.
Pork chop na naman tayo.
Iwan niya siya. Pork chop na naman yan, guys. Aray. <laughs>
Tatabi mo na.
Natanggal yan, guys, yung mga ano niya para maging pork chop. Ayan na, ang bida namin.
Mga buto
<laughs> Titigil niyo mo yun.
Video pa yan, mga kakay. Vlog ni Baton.
Oh, ayan guys, oh, ayan yung ginagawang yempo. May mga dede-dede pa. Oh.
Para magpangol na to.
Taba-taba, oh. Kailangan guys, pinapantay niya yan para maging yempo talaga. Pero yung dede, kawawa. Makikita nyo rin yan pagtapos guys. Yempo na siya. Yan ang masarap pang ihaw. No?
Tapos kumain ng bahaw na kanin.
Oo, aroy.
Masarap.
Di na, nakakaano yun eh. Tawag nito, kaka-high blood lalo yun. Oh, yan o. Ayan. Ayan guys, <laughs> may bibili pala. <laughs> Ayan guys, nakita nyo na. Ayan ang yempo. Sobrang linis yan guys. So, wala kayong pang-ihaw, oh.
Ang gandang ihaw, oh. Madaling maluto.
Walang masarap. Lalo pa yung mamantik-mantika yung lumalabas ko, no?
Ayan na.
Oh, ayan guys.
Okay, tapos na.
Tapos na. At meron din kami mga isaw.
Ngayon, ang gagawin natin, buto-buto.
May manok. Kung gusto nyo, pit ng manok.
Mga buto-buto.
Oh, ayan.
Ito na. Tatanggalin muna natin tong bulalo.
Oh, ayan guys, tinatanggal yung buto. Ah, tinatanggal niya na.
Oh, tatanggalin to. Wala na tong laman.
Ah.
Pasikip-sikip lang yun sa lutuan.
Oo. Guys, tinatanggal pala yung buto na yan. Tingnan nyo.
Yung mata-mata.
Tinatanggal pa para dagdag bawas timbang.
Boss.
Ayan nyo. Sobrang linis talaga.
Yan.
May bata pa.
Ayan na siya guys, oh. May laman-laman pa.
Yung isang
Guys, tinanggal na naman.
diyan daw, is lugar ng isot.
Ang tawag ko doon, Jolens. <laughs> Jolens. Oh, ayan. Buto-buto.
Yun ang buto-buto namin, oh, malaman.
Malaman ang buto-buto. Di katulad dyan, ang buto-buto talaga walang kalaman-laman. Buto talaga. Ito, tignan nyo yung buto-buto. Laman. Nagbablog din yun na.
Ganda ang buto-buto.
Tinanggal.
Para hindi lugi mga nagabili.
Ano, hindi nasama to no, sa timbang no?
No?
Hindi na.
May laman pati ano?
Ay, tignan mo guys, sobrang taba.
Bukon balat ng puro bakugaw.
Ito, ulit. Tatanggalin.
Tatanggalin yung Jolen.
Jolens.
Jolen siya din. Ayan nyo guys, sobrang linis talaga. Dagdag ang bawas timbang.
Oh, ang ganda ng pagkabuto-buto.
Pula-pula.
Pula eh. Ay, kamay. Hindi natin matapalitan ng kamay niya. <laughs> Papalitan ng kamay yung paa ng baboy. <laughs> Ano sa... Tingnan nyo, bawas timbang na yun guys. Saan pa kayo? Sa buto-buto.
Sunod-sunod. Tara, buto-buto.
Yeah. Sobrang linis talaga.
Ito yung ano ng pigi.
Pigi. Baka alam niyo yung pigi. Aroy. Aroy.
Ito yung kasama.
Kasama ng pigi yan guys. No? Ay, parang yempo no? Laman no? Kita niyo yung buto-buto yan. <laughs> Malaman. Ayan, guys. Yung buto-buto, malaman oh. Oh, kita niyo na.
Parang pork chop.
Pork chop eh. Parang pork chop talaga. Ulo. Ayan. Para kay Bubong yan. Ayan ang parte niya sa pagkatay.
Oh, yan.
Oh.
Hahatiin namin tatlo yan.
Oh, tignan mo guys.
<laughs>
Hindi nyo alam.
Parap mo din.
Pakita ang bida!
Oh, bida. Ayan, bida namin.
<laughs>
Di naman bida yan eh.
Anong tawag dyan?
Nagkikis-kis lang dyan eh.
Ginagaya ko lang yung sa nakita ang bida, putang ina.
<laughs> Guys, oh.
Ara.
Nakikita yan.
Yan.
Tapos lang.
Yan, gwapo ah.
Gwapo yung bida mga ano.
Sa mga single
<laughs>
<laughs>
dyan.
Eh.
Batang bata pa.
Tapos mamaya lang kayo magpagkaluto niyan, mag-ihaw kayo, magmukbang kayo dalawa ni Digdig, tapos
Mukbang na.
Mukbang namin to.
i-vlog mo.
Mukbang, gago.
Batang bata pa yung magkakatay, oh.
Batang bata pa yan ah.
19 years old.
Wala pang niya asawa yan.
Veterans.
Wala pa dyan.
<laughs> Pugi pa.
<laughs> Okay ba?
<laughs>
Medyo oh.
Ayan.
Kaya tinuturuan siya ng papa niya para
Tingnan niyo. Yan guys. Tingnan niyo yung ganyang klaseng tao yung hahanapin niyo.
ay, <laughs>
Yung masipag.
Masipag.
<laughs>
sobrang sipag niya, no? Mag-aaral yan. Lapit naman makapagtapos yan. Yan mo naman guys, oh, masal-masal pa yan.
Marine engineering.
<laughs>
Aroy.
Guys, kawawa naman yung baboy guys, oh.
Walang kawawa, kawawa. Kawawa ka pag wala kang ulam.
Ay, kawawa ron.
Mawa ba yung baboy sa'yo pag wala kang ulam?
Ganun. <laughs> Guys, iniiwan na yung ulo. <laughs> Kawawa talaga yung baboy eh. <laughs>
Pero walang kawawa pag inulam, no?
Oo. Yes, iniiwa talaga siya.
Chong!
Kita nyo na.
Kape.
Ito guys, oh.
Aroy, guys.
Masarap ang dila, oh.
Naku, ayoko niyan.
Yan, oh. Sarap. Sarap niya, no? <laughs>
Ayun ang kinakain ng ano eh, no? Pero paborito nila dyan, inihaw na dila.
Niyaw-ihaw yan eh. Malaman yan.
Guys, oh. Nilaman-laman na talaga. Oh. Makita niya yan guys. Madila-dila talaga eh. Ay.
Ito yung masarap sa lahat, guys, yung dila. <laughs> Yung dila. <laughs>
Ayun.
Yeah. Yun, tay.
Tapos yung tainga.
Yung tenga na.
Yan, kumakain ka, hindi nga.
Hindi. Di mo ako mapapakain yan. Ganyan. Laman lang kinukuha ko dyan sa mga ganyan.
Oy, alam mo pag ano ganyan ay 25 yung barbecue tayo ngayon.
Oo. Pero ano, mapapakain mo ko yung mga inihaw. Sobrang sunog, ano yung sunog-sunog talaga.
Ay. Purol yan ang
Nasira pa yung gulok mga guys.
guys, oh, may hiwa sa gitna. <laughs>
Ayan, puputulin natin dito.
Napuput niya to niya na.
Ayan. Para mabilis.
Aray. Siguro sobrang tigas yung ano niyan, ngipin niya. Hindi naman na.
Ayan. Ayan mga guys.
Yung ilong niya.
Yung ilong. Ito rin kasi yung humahalik eh, yung mga sa lips.
Ay, <laughs>
<laughs>
Stig ka to nga vlog out.
Ito yung utak.
Kumali.
ano, yun, nakita niya yung utak guys. Ano eh.
Yan ang utak.
Ayan, kukunin natin tong utak.
Sino walang utak, pwede dagdagan.
Ay.
<laughs>
Pang padagdag din to ng utak.
Di pa pang ano yan, di ba? Nakakapa-high blood dyan, no? Hindi naman.
Hindi.
Hindi ah.
Hindi naman.
Ay, iba yung sa balot, no?
Yung kapag high blood din ka, lalong wala kang ulam.
Oh, yan, yan. Tingnan mo guys yung
Yan, high blood ka. <laughs> Umiinit yung ulo mo, walang ulam.
boss natin.
Chog! Basta, Chog. Ito vlogger, ito si Butchog eh.
<laughs>
Kumakain ka, nangangablit.
Ayan.
<laughs>
Oo nga, ngablit yan eh.
Kinakalabit ka nito pag kumakain ka. Eh, tinapay. Kahit magkape nga kami, Long. Nakaganyan sa iyo yan, no?
Hipot ma.
Oh.
JJDN Jam. Jai!
Aray, aray.
Nadurog na.
Guys, ganyan talaga yan guys. Ganyan magtanggal ng ano, buto-buto. Yung mata.
Buto-buto yan eh.
Buto-buto, no?
Sarap sinigang yan, may taba.
Hindi ako kumakain ng skin niya, yung sa ulo niya. Sarap yan, sinilaga lang eh. No?
Sinigang nga.
Sinigang.
Sinigang na lagyan ng ano, ano, sampalok. Yan.
Tapos lagyan mong saging.
Oh guys, ay masarap sa sampalok guys, oh. Mga ganyan. Gusto niyo lechon, ano, lechon buo. Yung ulo, no?
Lechon buo.
Nilechon yan eh. Nilalaga muna.
Sa binyag ni Jam Jam ni Jai Jai ay tipunin ang mga ulo. Lechon.
Lechonan, no? May ano naman si kuya dyan, yung mga baboy niya eh.
Isang brown lang ibilin dyan. Isok.
Okay, so.
Ang maliit.
Guys, baka kailangan nyo rin mag ano, gulok.
Pangtagtag.
Pantadtad.
Maliit kasi itong gulok namin.
Oh, maliit eh. Ayun ang ginamit namin sa ano, pang-alimango nakaraan.
Oo, maliit.
<laughs>
Parang laruan.
Laruan na siguro ito.